Hey guys, ipapakita namin sa inyo kung paano nga ba mag-lock dahil marami pa rin nagtatanong sa amin hanggang ngayon kung paano nga ba i-lock itong paggawa ng basahan. So anyway, mga mare, dito nga pala sa may mga gilid-gilid or dito sa may pako ay nilagyan namin ito ng mga goma para pagka maghahabi ay hindi siya matanggal-tanggal. So ngayon, tatanggalin na natin itong mga goma para makapag-lock na tayo dito sa basahan. Tanggal siya, sis, ng mga kwan, sis.
Sino na?
Oh. So, ana sa tanggala. So, dito tayo mag-uumpisa sa may pinakalas na um, tela or dito sa may pinakalas na pako na nalagyan ng tela.
Hindi sa problema.
Oh. Ano yun, ano, sis?
Wag na ka.
Oh, sige. So guys, si Princess pala, si Ate Princess pala ang magla-lock para ako ang taga-video sa kanya kasi nga wala pa kaming stand. Wala pa kaming stand dito sa ano, cellphone. Hmm. Ganyan lang po ang paglock. Tingnan nyo na lang dito sa video dahil ang hirap din talaga mag-explain. Lalong-lalo na pag magtatagalog dahil nga Bisaya ako, hindi ko gaanong um, ang tawag nun. Basta dito mga mare, makikita nyo ang pagla-lock at madaling-madali lang naman. Gumamit pala ng tinidor itong anak ko dahil nga mahirap pagka dire-diretsuhin natin yung gamit lang yung mga kamay dahil masusugat tayo dito sa may mga pako. So, ganyan lang ginawa ko para hindi na nga kami bibili ng mga gagamitin, ganon. Yung hook ata yung tawag nito, kaya gumawa ng paraan yung asawa ko ng tinidor na lang pangsungkit dito sa may tela. So, ganun lang ang paglock. Ayan, guys. Ayan. Um, ang tawag nito. Um, paulit-ulit lang na proseso ang gagawin natin dito sa pagla-lock hanggang sa maikot natin itong basahan. So, pag wala kayong ano, gamit dito sa pagla-lock, pwede kayong gumawa ng ganito rin mga mare, yung um, tinidor lang, tapos yung isang, ano, yung isang, ang tawag na ito? Basta gayahin niyo na lang itong um, tinidor. Ayan po, mabilis lang. Si Ate Princess ang nagla-lock na itong mga mare at ako naman ang taga-video. So, malapit na niya maikot to. So, makikita natin dito mga mare na ganyan yung forma niya. Parang natirintas. Ayan. So, sana nga matuto na kayo dito sa pagla-lock dahil marami pa rin nagchat-chat, marami pa rin nagko-comment kung paano mag-lock dito sa basahan. Sana matuto na kayo para makagawa na rin kayo ng ganito dahil napakalaking tulong talaga pagka makabenta tayo ng ganito mga Maricoy. Ayan. So, ganun lang mga mare, ikutin lang natin to lahat, ganun, hanggang sa makabalik tayo dito sa may pinakaunang tinahi, eh, tinahi or pagla-lock. So, hanggang dito na lang muna mga mare. Salamat sa panonood. Bye!